Ayan guys oh. Ipo-ipo guys. Ayan oh, grabe, sobrang laki. Malapit na dito sa amin. Ayan oh. Hala.
Dako na gid.
Aba, sentro gid pa ka rin ha?
First time ko makakita sa ipo-ipo.
O man ko, yaba, oh. Dako na gid ya.
Ay, grabe.
Yan, malapit na sa amin guys oh. Sabi nila napuputol yan kapag inaano ng kamay. Tuka, dos, dos.
Ay, lapaw, lapaw na. Lapaw na ato na to. Dakat din.
Baka na dito no.
<laughs> Ato sa inyo, be. Sa inyo na pa kato, be. Ha? Lapaw diya sa amon, be.
Pakatogin man, pakat.
Sa inyo.
Kaya boss, sinta kaya mo.
Lapaw ka na nga oh.
Yay, kalapad.
Sentro yo.
Yay.
Grabe oh, sobrang laki talaga oh. Yan yung tinatawag na buhawi dito sa amin guys. Pag sa Tagalog daw, ipo-ipo.
Ay, baka to dito.
Yan ang kulwali oh. Ano ila ba? Motor.
Diba, kalapad.
Malain.
Ako pala ng buhawi.
Yay, grabe na. Ayan guys, oh, iday, sobrang laki na talaga. Grabe.
Wala gid na oh.
Yaba, lapit-lapit na gidya. Oh, malapit na sa ano, bar mo, sa bangka guys. Ayun oh, malapit na sa bangka nila ano.
Abo,
Why? Oh, ayan guys, oh, di ba? Oh, grabe, sobrang laki oh. Yaba, madako gidya.
Lapaw.